Hoy, ibalik mo yung manok. Tapos yan.
Ah, sama tayo. Titingnan natin yung ano, yung butcher, yung anak ng butcher, tsaka yung tornado hatch. Dito tayo sa Gas Game Farm. Sa Gas Game Farm. Kasi yun na, bibili ako ng ano, bibili ako ng tornado hatch. Kaya napunta kami sa ano dito sa kay Gas Game Farm. Hanapin natin yung ano, tawag dito, yung handler. Dong! Dong! Anak ng butcher, tsaka yung tornado hatch. Tayo sa Gas Game Farm. Sa Gas Game Farm. Kasi yun na, bibili ako ng ano, bibili ako ng tornado hatch. Kaya napunta kami sa ano dito sa kay Gas Game Farm. Hanapin natin yung ano, tawag dito, yung handler. Dong! Dong! Saan? Dodong. Dodong. Saan? Dodong. Dodong, nasaan? Tara. Ay, tara, Dong. Halika. Ito pala yung ano dito, handler.
Butcher ko lahat.
Si Dodong, Dong. Hi ka muna, Dong.
Oh. Oh.
Shout out ka muna sa lugar mo?
Ozamiz.
Taga Ozamiz pala to. Bisaya ka do, Bisaya.
Oh, Bisaya.
Bisaya dako.
<laughs> Ayan, ayan, butcher yan. Ito, hiriran.
Tara, tudlo ba? Halika, tudlo.
Ito, tornado to.
Saan ang tornado?
Yan, pure.
Ito yung pure tornado. Ah, ito yung ano, binili namin kay Red Game Farm. Lahi. Yan na yan.
Oh, lahi na, oh.
Oh, ito. Saan yung ano?
Ito, butcher to.
Ito yung sa butcher.
Oh, mga pure to. Mga butcher.
Oh, ito yung ano. Ito yung ano, mga lahi ng ano, binili namin.
Yan, pure yan, butcher.
Ito, ano to?
Butcher din, pure.
Butcher. Ito rin yung butcher. Ganda, oh. Ate, hawakan mo ate. Kunin mo daw. Kung ano, maayos ba yung... Yan si Sarah, oh. Lady Gapper natin. Hawakan mo.
Ano, maayos ang katawan, ang ganda? Ha?
Liit.
Maliit, maliit talaga yan kasi bibi pa yan eh. <laughs> Bata pa yan. Ilang months nga yan dong?
7.
7 months. So, 7 months pa yan. Mahaba pa yan. Kala mo maliit oh. Mahaba ang paa. <laughs> Kaya mo na tarian yan? Tara, saan pa yan dong?
Ito, pure tornado din.
Ito yung tornado. Ito ate, yung sa tornado. Ito yung sa tornado yan. Pwede mo.
Yan, hindi na yan maliit.
Si Tornado Hats. Ang laki nito. Haba ng paa, no?
Oo.
Oo. Ito yung mga paborito ko. Mga blue legs, green legs. Yan.
Yan.
Ito.
Golden Boy.
Ito yung kay Golden Boy. Ah.
Anak.
Ito yung kay Golden Boy.
Anak na yan.
Ito ang anak na. Ito yung tatay nito. Hawak-hawak ko nung binili namin. Ito ate. Hawakan mo. Golden Boy yan.
Mait yan, mailap yan.
Oh, ano, maayos? Maganda katawan? Ano, gusto mo magka-farm? Ayun na, dami. Ito yung kay Tornado Hats. Adong. Saan yung ano dong? Yung tawag nito, yung mga broodcock. Tignan natin yung broodcock. Shout out kay Ramel, kay Boss Ramel, shout out dito. Nakikita mo na yung mga binili mo, yung kapatid nung ano sa'yo. Ito yung Ah, ito yung tornado.
Original, tornado.
Ah, ito yung tornado. Tingnan natin yung ano niya. Ganito dong. Ah, dito pa yung ano niya. Oh, Mount Banahaw. Yan oh. Ito pa yung pure na kinuha ni Boss. Tornado. Ganda nito.
Ito, yung butcher. Original.
Yung butcher.
Yan.
Ah, ito yung butcher.
Yun lang.
Isog kayo, tapang. Lugon eh. Kaya mamalo.
Oh.
Ayun oh. May kalaban mo. Hawa, dole dong. Hawa kay ano. Lugon.
Malo.
Tapang. Ito yung ano, ayun oh. Banahaw.
Gwapo, oh. Ano po yan?
Yung ano niyan, yung mga babae.
Dito.
Ah, tingnan natin yung ano, mga babae. Mamaya mag-uwi tayo ng isa.
What?
Tingnan natin yun. Pasyalan natin yung tingnan.
Tornado to lahat.
Yun.
Brown red to tornado.
Ito, rap, ano, ito na yung mga ano, mga anak, no?
Oh. Anak.
Oh.
Anak yan lahat sa tornado.
Madami ng ano. Yung mga kaibigan ko, yun, gustong bumili na dito. Yun, daming mapili, oh. Ayan. Ito yung
Dito, mga pure to, tornado.
pure tornado.
Oh, yun, mga brown red cross na tornado.
Ah, yung brown red cross na yon. Ito, ano to? Nakabukod.
Yung mga original yan na ano, yung mga inahin na dati.
Ito. Ito hindi, nakabukod yan.
Oh.
Ito yung ano natin, mga pure.
Yan, mga pure po yun.
Ito pa.
Butcher.
Ito yung butcher.
Oh. Pure yan.
Ito yung butcher, oh. Yan. Mga butcher yan. Ayan si Boss Eric, yung kasama natin doon. Doon bumili tayo sa farm. Ito.
Ayan, Tornado Cross.
Ito yung Tornado Cross na to. Pero ang ganda mga tayo, no? Yan. Ito. Ito pa.
Ano to, anak ng...
Sa halo yan, sa pure na butcher, pure na tornado.
Ah, halo na siya. Pinaghalo na to. Nakabukod talaga para makita yung ano no, malalaman yung saan yung mga original.
Wala na. Pure to, tornado, isa na lang. Isa na lang nandyan.
Ito, pure tornado. Isa na lang. Ubos na.
Wait lang, mamaya nalimutan ko yung sasabihin. Ulit, ulit, take two.
Isa pa, isa pa.
Take two, take two.
Oh, si Des, si Des. Kades. Kaya muli Olympic. Sige na, Olympic natin. Sige, sige. Bigyan mo kay Des. Ito, magigimnas na. Okay. Dito, dito. Yan. Sige.
Sunod.
Okay, okay. Go. Dalawa, dalawa. Isa pa.
Ay, ganun mo.
The next day.
Hoy, ibalik mo yung manok! Tapos yan!